Nakalimutan mo ba kung saan mo nailagay ang susi? O kaya, ang pangalan ng kapamilya na kakatagpo mo lang? Nakakaalarma, hindi ba? Kung minsan, iniisip natin na normal lang ito sa pagtanda, bahagi ng proseso. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na ang matinding paglabo ng inyong memorya ay madalas konektado sa kakulangan sa ilang bitamina na madali lang sanang matugunan? Alam nyo ba na ayon sa mga pinagkakatiwalaang pag-aaral, 95% ng mga senior ang kulang sa mga bitaminang ito na kritikal para sa matalas na isip at malinaw na alaala? Huwag nyo nang baliwalain ang mga simpleng senyales na ito, dahil ang hindi pagtugon dito ay maaaring magdulot ng mas malalim na problema sa inyong memorya at kalidad ng buhay. Sa video na ito, ibubunyag natin ang 5 pinakamahalagang bitamina na madalas kulang sa ating mga nakatatanda, ipapaliwanag kung bakit ito napakahalaga para sa inyong isipan, at bibigyan kayo ng praktikal na payo kung paano ito madaling makukuha. Manatili kayong nakatutok para sa impormasyon na maaaring magpabago sa inyong pagtanda, para sa mas matalas na memorya at mas masiglang buhay. At bago po tayo magpatuloy, kung ngayon pa lang po kayo napadpad sa ating channel, Maalam na Pagtanda, ay mangyaring mag-subscribe na po kayo at ay click ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga susunod pang mahalagang payo. Mahalaga po ang bawat impormasyon dito para sa inyong kalusugan at kapakanan. Maaari nyo rin pong i-share ang video na ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya, o kakilala na sa tingin nyo ay makikinabang din sa ating talakayan, lalo na sa ating mga kapwa senior. Maraming senior sa ating paligid ang maaaring nangangailangan din ng kaalamang ito. At syempre po, para mas makilala pa natin ang isa't isa, i-comment naman po ninyo sa ibaba kung taga saan po kayo nanonood sa Pilipinas o saang panig ng mundo. Nais po naming marinig mula sa inyo. Marami sa atin ang naniniwala na ang paglimot ay isang natural at hindi maiiwasang bahagi ng pagtanda. Habang totoo po na bahagyang bumabagal ang ating isip, ang matinding pagkalimot o brain fog ay hindi po dapat basta baliwalain. Sa katunayan, maraming beses na ang mga isyung ito sa memorya ay hindi dahil sa pagtanda mismo, kundi dahil sa kakulangan ng tamang nutrisyon, lalo na ang mga bitamina. Ayon sa mga pinagkakatiwalaang pag-aaral at rekomendasyon ng mga eksperto sa kalusugan ng nakatatanda, malaki ang papel ng mga bitaminang ito sa pagpapanatili ng malusog at matalas na utak. Hindi po tayo magbibigay ng mga milagrong lunas dito, kundi mga mapagkakatiwalaang impormasyon at gabay na base sa modernong agham para mas maprotektahan niyo ang inyong isipan. Sa video na ito, tuklasin natin ang 5 pinakamahalagang bitamina na, kapag kulang, ay maaaring magpabilis sa paghina ng inyong memorya. Pag-uusapan natin ang bawat isa, kung bakit ito mahalaga, at kung paano niyo ito madaling makukuha sa inyong pang-araw-araw na pamumuhay, na akma sa ating lokal na konteksto. Handa na ba kayo? Tara na! Una, pag-usapan natin ang bitamina B12, ang susi sa nerbiyos at malinaw na memorya.
Napakahalaga ng B12 para sa kalusugan ng inyong nervous system, ang sistema na kumokontrol sa lahat ng iniisip, ginagawa, at nararamdaman ninyo. Isipin niyo na ang nervous system ay parang electrical wiring ng inyong katawan, at ang B12 ang nagpapanatili na maayos ang daloy ng kuryente. Tumutulong din ito sa paggawa ng red blood cells, na siyang nagdadala ng oxygen sa bawat sulok ng inyong utak. Kapag kulang ang oxygen sa utak, natural na bumabagal ang pag-isip at lumalabo ang memorya. Pero bakit madalas kulang dito ang mga senior? Sa pagtanda po, ang lining ng ating sikmura ay hindi na masyadong nakakapaglabas ng isang substance na tinatawag na intrinsic factor. Ito po ang parang susi na kailangan para maabsorb ng ating katawan ang B12 mula sa ating kinakain. Kaya kahit kumain pa kayo ng maraming pagkaing mayaman sa B12, kung kulang kayo sa intrinsic factor, hindi rin ito maabsorb ng maayos. Ang kakulangan sa B12 ay maaaring magdulot ng sintomas na napagkakamalang normal na pagtanda, tulad ng pagkalimot, pagkalito, matinding pagkapagod, hirap sa paglalakad, at tingling sensation sa mga kamay at paa. May mga pag-aaral din na nagpapakita ng koneksyon ng matinding kakulangan sa B12 sa paghina ng kognitibo at maging sa kondisyon na tulad ng demensya. Kaya, ano ang gagawin? Ang mga pagkaing mayaman sa B12 ay karaniwang matatagpuan sa animal products. Kabilang dito ang karne at atay, beef liver, manok at baboy ay mayaman sa B12. Isda at seafood, sardinas, tuna, mackerel, at tahong ay magagandang sources. Ang mga ito ay accessible sa ating lokal na merkado at masarap lutuin sa iba't ibang paraan. Itlog, ang yolk o dilaw ng itlog ay may B12. Maaari kayong kumain ng itlog araw-araw basta't kontrolado ang inyong cholesterol. Gatas at dairy products, milk, cheese, at yogurt ay naglalaman din ng B12. Kung vegetarian o vegan naman po kayo, o kung sinasabi ng doktor ninyo na matindi ang kakulangan ninyo, maaaring kailanganin ang B12 supplements. Mayroon pong oral tablets o injection, depende sa payo ng inyong doktor. Napakahalaga na makipag-usap sa inyong manggagamot bago uminom ng supplements, lalo na kung umiinom din kayo ng ibang gamot o may iba pang kondisyon sa kalusugan. Ang pagtiyak na may sapat kayong B12 ay malaki ang maitutulong sa pagpapabuti ng inyong memorya at pagbabawas ng brain fog, na nagbibigay sa inyo ng mas malinaw na pag-isip at mas maraming enerhiya para sa inyong mga paboritong gawain. Ngayon, dumako naman tayo sa ikalawang mahalagang punto, ang bitamina E, hindi lang para sa buto, para din sa isip. Kilala ang vitamin D sa papel nito sa kalusugan ng buto, sa pagpapanatili ng matibay na buto at pag-iwas sa osteoporosis. Pero alam nyo ba na malaki rin ang koneksyon ng vitamin sa inyong utak at kalusugan ng isip? May mga receptors o tagatanggap ng vitamin sa iba't ibang bahagi ng utak, kabilang na ang mga bahagi na responsable sa memorya at pag-aaral. Ipinapakita ng mga pananaliksik na ang mababang antas ng vitamin D ay naugnay sa mas mataas na panganib ng cognitive decline, depression, at maging sa development ng Alzheimer's disease.
Nakakapagtaka, hindi ba? Nasa bansang tropical tayo na laging may sikat ng araw, pero marami pa rin sa ating Pinoy ang kulang sa vitamin D. Bakit kaya? Madalas, hindi na masyadong nakakalabas ang mga senior sa araw. O kung nakakalabas man, nakasuot ng mahabang damit para maiwasan ang sobrang init, o kaya ay gumagamit ng sunscreen. Tandaan, ang balat natin ang nagpo-produce ng vitamin D kapag nalalantad sa sikat ng araw. Bukod pa rito, bumababa rin ang kakayahan ng balat na mag-produce ng vitamin D sa pagtanda. Kaya, ano ang gagawin para makakuha ng sapat na vitamin D? Sikat ng araw, ang pinakamadali at natural na paraan ay ang paglantad sa sikat ng araw. Hindi kailangan na buong araw kayo nakabilad. Mga 10 to 15 minuto ng paglantad sa araw, 3 beses sa isang linggo, sa pagitan ng alas 6 hanggang alas 9 ng umaga o pagkalipas ng alas 3 ng hapon ay sapat na. Siguraduhin na may part ng balat ninyo ang nalalantad, tulad ng braso o binti, nang walang sunscreen. Maaari itong gawin habang nagbabasa ng dyaryo sa beranda, nagdidilig ng halaman, o naglalakad-lakad sa inyong bakuran. Pagkain, kakaunti lang ang pagkain na natural na mayaman sa vitamin D. Kabilang dito ang matatabang isda tulad ng sardinas, tuna, salmon, at mackerel, mga isdang madaling makita sa ating palengke. Ang yolk ng itlog ay mayroon ding mga pagkain na fortified o dinagdagan ng vitamin D, tulad ng gatas, orange juice, at cereal. Tignan ang label ng produkto para makita kung may dagdag na vitamin D. Supplements, kung kulang pa rin kayo sa vitamin D, maaaring kailanganin ang supplements, lalo na kung bihira kayong maarawan. May iba't ibang dosages, at ang inyong doktor ang makakapagpayo kung anong dosage ang angkop para sa inyo. Ang sapat na vitamin D ay hindi lang magpapalakas ng inyong buto, kundi makakatulong din sa pagsuporta sa malusog na paggana ng utak, pagpapabuti ng inyong mood, at pagpapababa ng panganib ng paghina ng inyong kognitibo. Isipin niyo, sa simpleng pagpapaaraw lang at pagdagdag ng ilang pagkain, marami na kayong matutulong sa inyong isip. Pangatlo, pag-usapan naman natin ang omega-3 fatty acids, ang pagkain ng utak para sa mas matalas na memorya. Bagamat hindi ito striktong bitamina, ang omega-3 fatty acids, lalo na ang DHA o docosahexaenoic acid at EPA, eicosapentaenoic acid, ay critical para sa kalusugan ng utak at madalas din kulang sa diet ng maraming Pinoy seniors. Ang DHA ay isang pangunahing bahagi ng gray matter ng inyong utak, ang bahagi na responsable sa memorya, pag-aaral, at iba pang cognitive functions. Isipin niyo, kung ang utak ay isang bahay, ang ili ay parang semento at bakal na bumubuo sa estruktura nito. Kung kulang ka sa DHA, maaaring maging mahina ang pundasyon ng inyong utak. Ang EPA naman ay mahalaga para sa anti-inflammatory properties nito na nakakatulong sa pagprotekta sa utak mula sa pinsala. Sa pagtanda, ang mga proseso ng pamamaga o inflammation sa katawan ay maaaring tumaas na nakakaapekto sa kalusugan ng utak.
Ang omega-3, partikular ang EPA, ay makakatulong na labanan ito na nagpoprotekta sa inyong memorya at cognitive function. Ang kakulangan sa omega-3 ay naugnay sa paghina ng memorya, hirap sa pagtuon ng pansin, at maging sa pagtaas ng panganib ng depression at mga sakit na nakakaapekto sa utak. Kaya, paano makukuha ang sapat na omega-3? Matatabang isda, ito ang pinakamahusay na source ng DHA at EPA. Maswerte tayo sa Pilipinas dahil marami tayong access sa sariwang isda. Kabilang dito ang sardinas, napakamura at available sa halos lahat ng pamilihan. Maaari itong gawing toyo o gata, masarap sa mainit na kanin. Mackerel hasa-hasa o tulingan, isa pang magandang source. Bangus milkfish, bagamat mas mababa ang omega-3 nito kaysa sa sardinas o mackerel, malaki pa rin ang ambag nito sa regular na pagkain. Salmon, imported man o locally farmed, kilala ito bilang isa sa pinakamayaman sa omega-3. Tuna, sariwa o delata. Flax seeds at chia seeds, kung hindi kayo mahilig sa isda, mayroon ding omega-3 na matatagpuan sa ilang halaman, tulad ng flax seeds at chia seeds. Gayunpaman, ito ay nasa anyo ng alpha-linolenic acid na kailangang i-convert ng katawan sa DHA at EPA, at ang conversion na ito ay hindi gaanong efficient, lalo na sa mga senior. Kaya, mas mainam pa rin ang fish sources. Fish oil supplements, kung hindi sapat ang inyong intake mula sa pagkain, ang fish oil supplements ay isang mabisang paraan para makakuha ng sapat na DHA at EPA. Mahalaga na pumili ng reputable brand at makipag-usap sa inyong doktor, lalo na kung umiinom kayo ng blood thinners, dahil ang omega-3 ay maaaring makapagpanipis ng dugo. Ang regular na pagkonsumo ng omega-3 ay makakatulong sa pagpapanatili ng integridad ng inyong utak, pagpapabuti ng inyong memorya, at pagprotekta laban sa mga nagpapa-inflame na proseso na nakakasira sa inyong isipan. Sa madaling salita, ito ang pagkain ng inyong utak para manatili itong matalas at malinaw. Ikaapat, pag-usapan naman natin ang bitamina E, ang antioxidant na nagpoprotekta sa utak. Ang bitamina ay isang powerful na antioxidant. Ano ang ibig sabihin nito? Ang ating katawan ay gumagawa ng mga tinatawag na free radicals bilang produkto ng normal na metabolism. Ang free radicals na ito ay parang mga kalawang na sumisira sa mga cell, kasama na ang mga cell sa utak. Habang tumatanda tayo, mas marami ang nagagawa nating free radicals, at mas bumababa ang kakayahan ng katawan na labanan ang mga ito. Dito pumapasok ang vitamin ito ay nagpoprotekta sa mga cells ng utak mula sa pagkasira dulot ng pagkakalawang o oxidative damage na dulot ng free radicals. Isipin niyo, kung ang utak ay isang mahalagang makina, ang vitamin ang parang langis na nagpoprotekta sa mga piyesa nito mula sa pagkasira at pagkalanta. Ang pinsala mula sa free radicals ay naugnay sa paghina ng cognitive function, pagkalimot, at sa mas mataas na panganib ng mga sakit na nakakaapekto sa utak.
May mga pag-aaral na nagpapahiwatig na ang sapat na vitamin ay maaaring makatulong na mapabagal ang paghina ng memorya sa mga senior. Kaya, paano makukuha ang sapat na vitamin? Hindi po ito mahirap hanapin sa inyong pang-araw-araw na pagkain. Nuts at seeds, ang mga mani, almendras, kasuy, at sunflower seeds ay mayaman sa vitamin, maaari itong gawing healthy snack, sapat na ang isang dakot para sa inyong pangangailangan. Gulayan na madilim ang dahon, ang spinach, broccoli, at iba pang madidilim na gulay ay magandang source. Isama ito sa inyong mga sabaw o gulay. Vegetable oils, ang sunflower oil, safflower oil, at wheat germ oil ay mataas din sa vitamin, pero tandaan, gamitin ito ng moderate dahil mataas sa calories. Avocado, isa pang masarap at healthy source ng vitamin, maaari itong kainin ng ganyan lang o isama sa inyong salad. Kamote at kalabasa, mayroon din itong vitamin E at madali itong makita sa ating palengke at masarap gawing panghimagas. Ang vitamin ay isang fat-soluble vitamin, ibig sabihin, mas mahusay itong maabsorb kung kinakain kasama ng konting taba. Kaya, kung kakain kayo ng gulay na mayaman sa vitamin E, lagyan ito ng konting olive oil o isama sa mga pagkaing may healthy fats. Kung magte-take naman kayo ng supplements, tandaan na ang sobrang dami ng vitamin ay maaaring maging sanhi ng problema, lalo na kung umiinom kayo ng blood thinners. Palaging kumonsulta sa doktor bago uminom ng supplements. Sa pagpapababa ng oxidative stress o pagkasira dulot ng kalawang sa utak, malaki ang maitutulong ng vitamin sa pagpapanatili ng inyong malinaw na memorya. Ikalima at huli, pag-usapan natin ang folate vitamina B9, mahalaga para sa malusog na utak. Ang folate, na kilala rin bilang vitamin B9, ay isa pang miyembro ng B-vitamin family na napakahalaga para sa kalusugan ng utak, lalo na sa mga senior. Mahalaga ito sa paggawa ng mga neurotransmitters. Ito po ang mga mensahero ng utak o mga kemikal na nagpapadala ng signal sa pagitan ng mga brain cells. Isipin niyo, kung ang utak ay isang computer, ang neurotransmitters ang parang mga kable na nagkokonekta sa iba't ibang parte. Kung kulang sa folate, maaaring magulo ang komunikasyon sa pagitan ng mga cells na ito na magdudulot ng problema sa memorya at concentration. May papel din ang folate sa pagproseso ng isang kemikal sa dugo na tinatawag na homocysteine. Kapag mataas ang level ng homocysteine sa dugo, naugnay ito sa mas mataas na panganib ng paghina ng kognitibo, demensya, at sakit sa puso. Ang sapat na folate ay nakakatulong na panatilihin ang homocysteine levels sa normal na saklaw na nagpoprotekta sa inyong utak at puso. Tulad ng B12, ang kakulangan sa folate ay madalas ding nakikita sa mga matatanda, minsan dahil sa kakulangan sa diet o sa issue sa absorption. Kaya, paano makukuha ang sapat na folate?
Madidilim na berdeng gulay, ito ang pinakamahusay na source ng folate. Kabilang dito ang spinach, napakayaman sa folate. Broccoli, isa pang mahusay na source. Pechay at kangkong, accessible at madaling isama sa inyong pang-araw-araw na ulam tulad ng paksiw, adobo, o sinigang. Beans at legumes, ang black beans, kidney beans, lentils, at munggo ay mayaman din sa folate. Maaari itong gawing sopas o side dish. Prutas, ang saging, orange, at avocado ay naglalaman din ng folate. Nuts at seeds, ang sunflower seeds at mani ay mayroon din. Para sa mga senior, mahalaga na regular na isama ang mga pagkain ito sa inyong diet. Sa pamamagitan ng pagkuha ng sapat na folate, sinusuportahan niyo ang malusog na komunikasyon sa loob ng inyong utak, pinoprotektahan niyo ito mula sa pinsala, at binabawasan ang panganib ng paghina ng memorya. Isipin niyo, sa simpleng pagdagdag lang ng gulay sa inyong plato, malaki na ang naitutulong niyo para sa inyong matalas at malinaw na isipan. Napakahalaga po na malaman niyo na ang pagkakaroon ng malusog na utak at matalas na memorya sa pagtanda ay hindi lang nakasalalay sa supplements. Bagamat malaki ang maitutulong ng mga bitamina na ating tinalakay, tandaan na ang pinakamahusay na paraan para makakuha ng sapat na nutrisyon ay sa pamamagitan ng balanseng pagkain. Ang pag-asa lang sa supplements nang hindi nagbabago ang diet ay hindi po sustainable at hindi rin po kumpleto ang solusyon. Mahalaga rin na palaging kumonsulta sa inyong doktor bago kayo magsimula ng anumang bagong supplement regimen. Bakit? Dahil maaaring mayroon kayong mga kondisyon sa kalusugan o umiinom kayo ng mga gamot na maaaring mag-interact sa supplements. Ang inyong doktor ang makakapagbigay ng personalized na payo base sa inyong unike na pangangailangan at kasaysayan ng kalusugan. Mayroon ding iba pang aspeto ng malusog na pamumuhay na nakakaapekto sa memorya, tulad ng sapat na tulog, regular na ehersisyo, pag-iwas sa stress, at pagpapanatili ng aktibong pag-isip sa pamamagitan ng pagbabasa, paglalaro ng puzzles, o pag-aaral ng bagong bagay. Ang mga ito ay sumusuporta sa epekto ng tamang nutrisyon. Sa madaling sabi, ang pagpapanatili ng malinaw na memorya habang tumatanda ay lubos na maapektuhan ng inyong nutrisyon. Ang limang pangunahing bitamina na madalas kulang sa ating mga senior ay ang bitamina B12, bitamina D, omega-3 fatty acids, lalo na DHA at EPA, bitamina E, at folate bitamina B9. Ang bawat isa ay may kritikal na papel sa pagsuporta sa kalusugan ng inyong utak, pagprotekta sa mga brain cells, at pagpapanatili ng malinaw na komunikasyon sa loob ng inyong nervous system. Sa pamamagitan ng pagbibigay pansin sa inyong diet, pagdaragdag ng mga pagkaing mayaman sa mga bitaminang ito, at sa pagkonsulta sa inyong doktor para sa posibleng supplements, malaki ang maitutulong ninyo para mapanatili ang inyong matalas na isipan at kalidad ng buhay.
Ito ay hindi lang para sa inyo, kundi para na rin sa inyong mga mahal sa buhay. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, mangyaring i-like at i-share para mas marami pa po tayong maabot na Pinoy seniors na nangangailangan ng impormasyon na ito. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa Maalam na Pagtanda, ito na po ang pagkakataon para sa marami pang payong pangkalusugan na dinisenyo para sa inyo. I-click lang po ang subscribe button at ang notification bell. Ano sa tingin nyo ang pinakamadaling bitamina sa mga ito na simulan nyong dagdagan sa inyong diet? Ipaalam sa amin sa comment sa ibaba. Ang inyong mga mungkahi ay napakahalaga para sa amin. Tandaan po, ang pagiging maalam sa nutrisyon at paggawa ng maliliit na hakbang araw-araw ay malaki ang maitutulong sa inyong paglalakbay tungo sa mas masigla, mas matalas, at mas makabuluhang pagtanda. Manatili po kayong ligtas, malusog, at maalam. Hanggang sa muli!